So, ayan, pauwi na kami. Say hi. Ayan. Yung wala pa mga tulog. 24 hours. Hi. Ayan. Pauwi na kami after many, many years. Naikot na namin buong 101 <laughs> ng Taipei. So, yan. Nandito na kami sa sikat na Ximending sa pedestrian. Ayan, here. Ayan, ang daming tao. Oh my God. Wow! Party, party! Wow! Nasa ano na tayo, city. Yeah! Julie! Isa kay Julie! Yan! Yan. May mga pa-show. Wow, ang ganda! Teka lang.
我觉得很像。
因为我想要再买一件这种。
Ayan, ito ang pedestrian na sikat sa Ximending, Taipei. Then, silipin natin yung performance. Ayan.
你还爱我吗？你还爱我吗？你懂我会不争气，想回过你。
Lakad ka dyan, Joy. Nalakad ka.
Lalakad ako.
Dali mo.